Magandang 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 ayan. Shout out pare. Ah, magandang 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 gabi po sa inyo mga kagulong. Nandito tayo ngayon sa Pasay five Star Terminal. At yan, gabi na. Ito po mga kaganapan dito sa Pasay five Star Terminal mga kagulong. Ito po, Tuguegarao po ha. Nakapila na po ang Tuguegarao natin dito. Pang alas otso po ito. Pang eight. Ayan. Pang alas otso po yan ha. Pang alas otso dito ng gabi ang alis. Pwede po kayo magpabook dyan. Pwede po kayo magpabook dito sa Pasay ng uh, papunta ng Tuguegarao, Ilagan. Yan, pang alas otso po ng gabi rito, gabi-gabi po yan umalis dito sa Pasay. Pare, ilan ang booking nyo ngayon? Ha? Oh, may fifteen po silang booking at yung mga chance passenger po, ano po, pwede po kayong pumunta dito. Kahit wala pa po kayong booking, pwede po kayong pumunta dito para po sumakay papuntang Tuguegarao. Diyan po yung mga bus na nakapila ngayon dito, mga kagulong. Yan po yung mga bus na nakapila, Tarlac po, Tarlac. Ayun, San Clemente, Camiling. Bolinao, Alaminos. At yun, San Carlos, wala po yung Dagupan, kaalis lang. At yung pong Cabanatuan, kaalis lang din po, ano po. At yun po yung kanyang mga pasahero, talaga na mga walang humpay ang pasahero ng uh, Cabanatuan dito sa atin sa Pasay. Yan po, kaalis lang po ng Cabanatuan line na, na po. Ah, pero nandyan agad ang pila nila. Yan pa po yung pila ng mga pasahero natin ng Cabanatuan. Yan po yan. Yan po yung mga kaganapan. Ngayon po ay araw ng uh, Sabado. Sabado at uh, bukas sa Lunes po yata. Pasukan. Ito na po yung uh, Cabanatuan. Oh. Yan po, kaalis lang po ng isa pero nandito na naman po itong isang Cabanatuan natin. At yung nasa likod niya, Dagupan. Yan. Bayagapan po yan, yan Cabanatuan na yan. Ayan. Yan po yung kanyang mga pasahero, mga kagulong. Naghihintay. Ayan, eight eight zero eight two, papuntang Cabanatuan po yan. Ayan. At yun po yung Dagupan na isa. Ayan, nagdadatingan ng mga pasahero, mga kagulong. Shoutout, ma'am. <laughs> Hello, bebe. Ah, hello, bebe. <laughs> YouTube yan, sa YouTube. Ayan po, ano po. Oh, sa YouTube. Biyahe ni Kagulong ha, biyahe ni Kagulong, huwag kalimutan. Ayan. Ayan.
Hi, ka-idol! Shout out! Biyahero!
Ano po? Yan, San Carlos. Oh, pura, pura. Ayan. Salamat, sir. Ayun po yung pila ng Cabanatuan sa dulo. Opo, opo. At yung po ano po, magdadatingan po yung mga pasahero. Bumubuo sa mga pasahero natin ngayon, mga kagulong. Ayan. Yan po, kita nyo naman po ang kaganapan dito ngayon sa Pasay five Star Terminal. Yan nga po, ano po. Ang daming mga pasahero. Ang oras po, ano, ang oras six forty-three ng gabi. Diyan ang mga pasahero at ito papuntang Dagupan. Ano po, Dagupan. Yan, ang dami naghihintay dito sa Dagupan. Yan. Yan po yung mga pasahero. Ayan, update, update lang tayo mga kagulong. Update, update lang tayo dito sa... Ayan po, update, update na lang tayo. Ayan. Yan po yung pasahero na papuntang Dagupan. Ang dami.
Ah, uh, tayo sa Dagupan dyan, three two nine one. Dagupan, kaya kami,
Pa? Ya, Urdaneta. Carmen, Dagupan. Ayan. At yun po yung isa.
Oras biyahe Dagupan ay Manaoag.
Yan, Dagupan. Ay, ma'am, hindi ko lang alam. Pakitanong nyo na lang doon. Kaalis lang nung isa. Ayan po mga kagulong, update, update na lang tayo dito sa Pasay five Star Terminal. At magandang magandang gabi po sa inyo mga kagulong.